Ay, hindi naman ako naimit eh. Ano ka? Ayun na. Wala mo ko sinasabi sa'yo.
135 dalawa, tinatawaran ng 129.
Wala! Wala akong salamin yan. Sa 36, malinis na ang dokumento. Oh, di, pampalusog lang nga. Bigyan nyo ng 200 ng aking maghawak. 35 city.
May mga nabili, halos ganito kararami ang kalalaki ang mga nabili. Ayan. Ayan. 60,000. Ayan, bili na 60,000. Dalawa. 60,000 ang bawat isa. Ito ko sir, kanina pa ito naghahakot ng mga malalaking baka. Ito, nabili na siguro. Magkano pa kabili, sir?
48.5.
48,500. Ayun. 48,500. Nabili na. Ito si Kuya, yun, malaking baka. Sir, magkano mo pagkabili?
Ha?
Magkano po pagkabili?
70.
70,000. Ah, laki oh. 70,000. Nabili na ni sir. Sir, alagaan niyo pa? Alagaan niyo pa po.
Opa.
May ilang buwan po kaya?
Ha?
Ilang buwan?
Ala, hindi ko masasabi.
Hindi masasabi.
<laughs> Oo.
Kalimitan po, mga ilang buwan yung inalagaan ng ganyan kalalaki?
Nasa mga pito.
7. Sa ganun pong, ano, sa ganun pong puhunan, lumalabas po.
Ay, pagka, pito biro naman na pero maganda, pero naman kaunti lahat itubo, basta may mapagkaliwan.
Basta po hindi lugi, ano.
Ah, oo.
Pero hindi pa naman po kayo nalugi.
Ala, minsan din.
Pag namamatayan.
Hindi naman naman.
Ah, hindi kayo namatayan. Salamat, sir! Ito, meron pa ditong mga nabili, yung mga Tagalogin, mga babae. Ayan. So, ito, tanungin natin to. Ayan, napakagandang baka ito. Kapal. Ayan. Ayan. Kulay abo. Ito, higit 70. Ang taba nitong bakang ito. Ay, nakakatakot. Are. Are, higit 70. Ayan.
Ito naman kay sir. Ito mga baka ang galing Lemery. Ayan. 68,000, are. 68,000. Taba. Ganyan naman kapag ang baka ay tataba pa o lalaki pa, ganyan ang balat niya. Ayan, kulukulubot. Mababanat pa yan. 68,000. Oh, grabe itong ano. Yung inahin. Ito, oh, laki, oh. Magkano pagkabili, sir?
65.
65,000. Ayun, nabili na. Babae. 65,000. Ito, nabili na. Magkano pa kabili, sir?
62.
62,000. Nabili na.
71.5!
Ayun, sa panahon yun, napakarami pang buyers. Pero doon sa Bukana, oh, madalang na ang baka. Pero dito sa may bandang gitna, napakarami pa. So, halos na dito lahat nagtumpok yung mga buyers. Ayun. Napakalakas ng bintahan ngayong araw. Ayan, may tataka na naman dito. Kuya, magkano yung presyo?
51.5 ho, 51.5.
Tinawaran na.
Wala na, din.
51,500.
Padadagdagan ko pa sana ng 2,000 eh.
51,500. Ito, magkano baka mo? Dahan-dahan ang sugar mo. Magkano baka mo?
Partida 100.
102. 102, 100,000, 50,000 ang isa. Ayan, pareho. Medyo payat yung isa. Pero matangkad. Ayan, mahaba ang katawan. 100,000.
Pico.
Magkano yung baka mo?
Nasa 4 na budo.
Apat na po. Higit apat na po. Ayan. Higit apat na po ang isa. Ng mga baka ngayon. Ito, ito, ito. Ito, magkano baka mo?
Papatungan lang ako sa
Patong sa?
35,000 na.
45.
35.
Ah, 35,000. Patong sa 35,000. Baka. Ayan. Patong sa 35. Malalaki rin, oh. Tataba.
Si Ago.
Kung maaari, kung hindi sabihin nyo lang.
Ay, hindi naman ako nahimik eh. Ano ka? Ayun, wala mo ko sinasabi sa iyo. Wala ko sinasabi sa iyo. Ano kapatid na rin? Ay, ako nakatingin na sa iyo.
So guys, kapag ano, pag gusto nyo tumawad, ay pwede naman tumawad.
Ay, ikaw na, huwag mo akong biruan.
Babayaran.
Kasi bawasan ko na sa 50 daw. Ay, magkano? Yung walang biruan. Pag ito hindi lugi na marami, iyaw.
46.
Tinatanong ko magkano, tunay.
Yo, ang ganda sana i-video, no?
Bro! Ha?
Ayusin niyo.
Ay, ikaw magkano?
Wala naman nagkakabilihan ng isang tawad ay.
Saan ka? Ikaw na may sabing wala nang ano. Tinatanong ko magkano.
Tawad lang yung pera.
Oo nga, oo. Salamat. Nakaw.
Mahirap ay tawad ko. Kulang ko binayari ko.
So, dito guys, kapag sinabi ng may-ari, eh, tumawad, tumawad na kayo ng gusto nyong tawad.
Yan, ano pare? Oh, pare, babawasan.
Wala naman bayad ang pagtatawad. Ano? Wala naman bayad ang pagtatawad. Nagtawad ka lang naman eh. Kung hindi naman kayo magkasundo, wala naman yung problema sa kanila. Eh, kung ano man yung tawad nyo, pwede nyo sabihin.
Wala na ha? Magkano? Ha? Tingin, tingin. Tasay. Tingin.
Wala, mamaya na, mamaya na.
Oops!
Ito naman.
Dumami ang baka, yun oh. Ayan, ganyan karami ang baka sa likuran ko. Ayan. 45,000 na lang oh. 45,000. <clears throat> Napakamura nito, 45,000. Ayan, 55,000.
Limang po ang tawad sa akin, hindi ko bigyan, nalulugi.
Lugi. Wala na ang problema doon.
55, 50 ang tawad, bibigay.
50 ang tawad, di binigay. 55 ang presyo.
Nalulugi.
Lugi talaga. Ayan sir, magkano sa inyo?
55.
55 din.
Ayan, 55. Gaganda ng katawan ng baka ngayon yan. Tataba, no? Ayun, tamo, ang tataba ng baka. Ang lambi niya, ang ganda. Napakaganda. Magkano yan, tay? Maganda ata hawak mo.
Ah, mahigit 6 na po.
Magkano yan?
Mahigit 6 na po.
Mahigit 6 na po. Ganda ng baka mo, ah.
Quality.
Laki ng pigi. Mahigit 6 na po. Ganda ng puwet, oh. Eh, kuya, malaking baka. Kuya, magkano yan baka? 120 ba? Malaki. Oh, 120 dalawa, oh. Malalaki. 120 dalawa na. Malalaki. Dito may tratuhan. Oh, ayun.
Ayun, di pumayag eh.
Di ba ikaw lumaki tayo?
Diba?
Hindi mo pare abay? Sa dataw?
Bye-bye na.
Sayang, dalawang baka niya, 135. Ito, 135 dalawa. 135 dalawa, tinatawaran ng 129. Wala, tataba ng baka, oh. Ayun, tingnan nyo, ang lambi, ang kakapal. Tayo, kuya, magkano presyo ng baka? Magkano? 72,500. Ganda, oh. Ang ganda ng baka. Kapal. Grabe, ang lalaki. 72,500. Ang taba. Ay, yung isa, oh. Ang laki nito. Ito, napakarami pang bakang natira, oh. Oo. 40,500.
So, ito, may tratuhan dito. Balik tayo dito sa
Oh! Oh! Yo! Yo! Malaki na! Ay, malaki na naging minus ninyo!
Kaya hindi makabili.
Tatay, wala akong salmin. Ay, kita naman ninyo.
Ang sinubra daw?
Kaya naman may salmin. Ay, huwag mo niyong bibigay. Wala akong salmin.
Ah!
Yan,
Wala!
Ay, di wala akong salmin yan. Sa 36, malinis na ang dokumento.
Oh, 36,000.
Oh. Riyaw, mura na tatay.
Napakalaki ng tayo, ha?
Anak palakarin mo ito. Ano kakalang tingkatay pilang.
Oo, wala, wala.
Ibalik niyo to. Alam naman ninyo ang makahanggo. Pag hindi maganda, magaling ibalik niyo sa akin.
35 nga lang.
Ay, saka pasensya na ako. Lugi na ako na 1,000. Kung kaya nyo ng 36. O ito'y maluwa.
35, 35.5.
Huwag na naman kuya. Talagang talo.
Ta.
Boss, lugi na nga po kuya.
35.5 na tayo.
Oh, tatayaw. Magaling mo balat ng tatay.
Bigyan na tatay sa 35.5. Para kami may pangkain bago umuwi.
Napakalubay tatay ng balat.
Nakabili ka kayo nung nakaraan?
Natural ho tatay yan.
Oo.
Ako nang gagastos para mapagkilala tayo. Pare, sino ba daw gagastos? Ako nang gagastos sa dokumento.
Yung pwede tatay, siya lang gagastos, free deliver pa.
Ba?
Sige.
Ay, patay eh.
Ako na akong gagastos.
Oh, pwede na yun tatay. 36, free, siya na daw gagastos sa dokumento.
Huwag naman talaga. Kawawa naman ako ito. Masarap masasaktan. Ay, 36 nagbigay.
Pwede na eh. Na 36, free deliver at siya na gagastos sa dokumento.
36 ako nag-ugastos.
Sa dokumento, paliwanagan mo.
Hindi kay 35 pa daw sa inyo bata. Ay, binibigay ko na lang sa 6. Oh, di, pampalusog lang nga. Bigyan nyo ng 200 ng aking maghawak. 35 city. Sige na.
Free deliver na.
Huwag naman kayo na.
Okay.
Ay, kanina nga ito, 36.
Magkano ko magpapatak Magkano sa deliver?
35 7 lang. Magkano ka bayad nyo lang diyan?
Free deliver din na. Lagi kami pag ako sa San Francisco, free deliver.
Hindi, magkano? Ayo, hindi, sa 36 eh. Ay, di makakaminos kayo. Pero, ang tres.
Bakit? Papatak din na free deliver din eh. Magkano na deliver nyo?
Hindi, sa 37, wala na. Basta dadating niya kung kaya nyo, di-deliver ko doon.
Eh, deliver, papatak din yan ni Domingo. Ay, 600 yan na.
O, edi, laki na na minus ninyo.
Meron rin 500 pa ganyan.
Ayun, sige, okay. Bibigay ko na sa inyo. 35.5, ba't ako na sa inyo? Sige na.
Magkano?
Kaya nyo rin siya, 35.5.
35.5. Hindi ka na humingi ng 200.
Hindi na, sige.
Sige na.
Para lugi ako 1.5.
Sino magsasakay tayo? Tayo.
Wow, ay limanda, hindi kayo 36 lang, tatama.
Ay na ho, kayo na ho. Malinis ho, malinis ho siya.
Wow, transfer nyo, transfer.
Binigay ko sa'yo 35.5. Hindi na humingi ng 200. Ay, lang gagasto.
Pag may nagsabi, tatay, pag may nagsabing mahal diyan, di marunong sa ayaw. Tandaan nyo sinabi ko.
O, babayaran ko ng 35.5, hahanap tayo ng mag-deliver.
Wow.
Ay, kaso nga lang, wala pa si Domingo. Mamaya pagdating.
Hindi, marami dyan mga tricycle.
Marami tricycle para dyan.
Ay, mahal pa yan.
Marami dyan.
Magaling pa tatay, hindi na niyo na deliver. Safety.
So ito, nagkasundo sa 35,500.
Iyaw, aba.
Magandang baka na oh.
Mga sa jacket ko, tol. Tao ako nakipagpulot sa inyo mag-iuwi.
35,500. Nabili na. Eh, so yun, napakarami nilang nabili. Baka, halos yung mga jeep ngayon, pag lumalabas dito sa gate, eh, punong-puno ng baka. Ayan.